Ngayong araw guys, meron na naman nga pala kaming bago mapaglilibangan dito habang nakatambay kay Lokbu. Nagpagawa nga pala kami guys ng pulan para meron kaming libangan kapag walang signal sa mga napupuntahan naming lugar kapag nagka-camping kami.
For the win!
Yeah! Meow, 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 meow! What's up sa inyo mga itik? Ngayong araw guys, sa wakas natapos na nga rin palang gawin yung pinagawa namin na pulan dito kay Kuya sa Area D. Bali umabot nga rin pala to guys ng two to three days bago matapos gawin. Kaya nung natapos na guys, pinuntahan na agad namin para pick upin. Kaya ayun na nga guys, dadalhin na nga pala namin to kay Lokbu. Kaya sinakay na agad namin sa tricycle. Kaya maraming maraming salamat nga po pala kay Kuya. Sobrang solid ang gawa ni Kuya guys. Kaya kung gusto nyo rin magpagawa ng pulan kay Kuya guys, kagaya neto, dito lang yan si Kuya sa Area D. Medyo tapat lang siya ng gilid ng San Nicolas Elementary School. At ayan na nga guys, maya maya lang nakarating na nga pala kami dito kay Lokbu. At ayan, sinet up na nga pala namin. Sobrang excited na kami dito guys. At syempre, para mas maganda siyang pagmasdan, ay pininturahan nga pala namin ng kulay itim yung gilid neto para medyo aesthetic siyang pagmasdan. Kaya ayan guys, sinispray-spray na nga pala ni Kuya dito ng Pylox. At ayan si Baron talagang sobrang excited na. Grabe, dumadalawang tako pa si Baron guys. Talagang kayang-kaya umubos ng pitcho. At S K L ko nga lang pala guys, alam nyo ba na matagal na namin pangarap na magkaroon ng ganto, yung sariling pulan. Bata pa lang kasi kami guys, mahilig na kami maglaro neto, talagang libangan namin yung ganto. Nung bata pa nga kami guys, gumagawa pa kami ng maliit na ganto, yung bilyaran, yung pako lang tapos may mga goma-goma sa gilid. Tapos yung bola namin nun yung jolly na maliliit. Wala lang, S K L ko lang guys. Pero ngayon guys, sobrang saya namin dahil talaga nga namang nahil na naman yung inner child namin. Saktong-sakto nga guys, dahil halos lahat kami dito talagang mahilig maglaro neto. Kaya talagang malilibang kami, lalo na kapag pumunta kami sa mga lugar na walang signal. Kaya ayan si Barong guys, grabe, nagmala Efrem Batang Quiapo.
Ay! Ay! Dagdag ka ngayon.
Hindi na mabawasan, nadagdagan pa.
Mm. Mm, dalawa.
Eh, ang bilis!
Ubus!
Parang si Flash. Yung si Inidoro. Eh, olas! Eto na, for the win!
Ay! Hindi ko nila Hindi ko nilakasan, scientist.
For the win!
Yeah! Meow, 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 meow.
At ayan na nga guys, dahil natalo nga pala si Baron at ang usapan kung sino matalo ay siya magtitimpla ng kape. Kaya ayan guys, pinagtimpla na kami ni Baron ng kape. Grabe, napakasipag talaga ni Baron guys kapag natatalo. At ayan na nga guys, syempre ang next na maglalaban nga pala ay kaming dalawa naman ni Plantito Mer. At hindi namin unexpected guys na grabe, veterans pala si Plantito Mer sa larangan ng pool.
Talagang undefeated si Plantito Mer guys, wala nakatalo sa amin sa kanya kahit isa. Grabe yan, lupit kasi ng malapechay na plangketa ni Plantito Mer guys, baka Boss King yan. At ayun na nga guys, tamang kape na nga pala muna kami ngayon dito sa Gedli habang pinaplano ang aming next na gagawin na Laguna Loop. Kaya abangan nyo yan guys, looben, makakapag Laguna Loop na tayo, ikukondisyon lang ulit namin si Lokbu. Pero ngayon guys, three minutes lang muna ulit ng buhay nyo yung sasayangin namin. Kaya hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa panonood. I'm love you all. Mwah!